Wow, unang pitas. Charan! Oh, di ba? Hey, may dragon fruit na ulit tayo.
Yay! Ganda.
Ang daming saluyot, guys.
Awan ni mura, awan pa mura.
Kabilaan, oh.
Sarap. Ang dami kong kain nito. And guys, ang sarap ng ating ginataang gulay, oh.
Ito po,
What's up mga ka-dragon? Ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, nandito tayo sa ating dragon fruit farm. May nakita si Kuya Efren dito na ano, na tatlong nahinog na bunga ng dragon fruit. Kaya pipitasin natin yan, guys.
excited kami magpitas. <laughs>
<laughs> Sobrang excited na pitas na.
Talaga. Green na green na rin.
<laughs>
Hindi kagaya nung na dilaw.
Oh, ayan guys, ipapasyal namin kayo dito sa ating dragon fruit. Ayan, oh. Green na green na siya. Hindi na siya yung katulad dati na ang nipis.
Kukulay.
Ngayon nagkalaman-laman na siya, parang sa antipasing.
Dilaw.
Malusog na.
Nagkalaman.
Nakasi nakasipsip na kasi ng tubig. San ante yung ano, yung pitasin natin?
Yan.
Wala.
Pitasin mo na ante.
Wala ka mang panggupit.
Mabuti, mabuti na.
Wala mang pangko. Wala nante.
Oh, ayan guys, oh, oh, ayan, pitasin natin yan. Wow, unang pitas. Charan! Oh, di ba? Napitas na to guys ni Kuya Efren.
Hindi.
Inano-ano lang namin. Oh, di ba?
Kunin ko na ito.
Yeah. Tatlo lang to.
Mm. I love you.
Oh, ante ah. Yehey, may dragon fruit na ulit tayo.
Yay! Ganda. Tignan.
Na-late lang siya. Na-late lang yung ano niya kasi gawa nga nung El Nino.
Akwan.
Ayan oh, may bulaklak na. Di ba nung nakaraan guys yung ganito niya, yung stem niya ang payat. Ngayon malusog na siya oh.
Kunti pa nga itong bulaklak niya na to eh. Nung nakaraang taon, ano, madami.
Hindi eh, para pagdating doon man. Kaya magpa tayo mangga.
Saan?
Dalhin din natin doon.
Diyan?
Yung ganong kila Niningay.
Saan?
Diba dami doon kila kwa? Total mag-alis na rin siya doon.
Ay. Oo, baka hinog na.
Na? Kadami doon. Eh, buti yun hindi pa masyadong maghinog.
Baka mag hindi na sa kanya yun. Dahil sa isa ko na.
Ginapakuha niya na nga.
Hindi pa ko na, pinatibag na nga namin sinigwilas. Malay mo may sinigwilas pa.
Lahas!
Ah! Oh my goodness.
<laughs> May ahas dito, nakatago-tago lang.
Dapat siguro, i-spray nila ng
Lalo sa mga ganyan-ganyan, no?
Yung Santa Ligaya dati eh.
kwan. Grasero. Grasero ba kaya yung pangdamo?
Oh, hindi pa naman siya ganun ka, ano.
Oo, hindi pa man masyadong ka kanang kan.
Para hindi na magkwan, mag...
Damo.
Maglaki itong mga damo, spray ng pagdamo, pat maliliit pa oh, nagkapal na naman magkuno.
Hmm. Tatakot pa naman.
Hmm.
Katakot magka. Magpita.
Hmm.
Kunti pa yung bulaklak niya.
Mm.
Madalang pa.
Hmm.
Mga July siguro. Mga July.
Wala na nga ako makakitang mga kulay kan, kulay pink. Bus na.
Wala, tatlo lang talaga siya.
Ah.
Hindi na nadagdagan yung ating dragon fruit.
Hmm. Pero kakinis man.
Kaya nga.
Kahit puros ganito lang sana.
I love you.
Ayan, nakakamiss guys mag-harvest dito nung tray-tray talaga na dragon fruit.
Magkuno na naman tayo kapag kuan. Maraming bulaklak. Magkun na naman tayo to.
Ganda nito pag ano, maraming bulaklak.
Di pati niya, putat nung madid karutan, ay, nagrigat aga ko.
Puro?
Takot na sa Auntie, Auntie
Puro?
Puro.
Ligaya.
Kaliit pa ng damo.
Kahit na ganito talaga.
Ito, oh, maganda nga itong ganito eh, yung flat lang siya, yung damo niya.
Hindi na gata.
Hmm.
Hindi yung nagataas. Ala, kadami sa luyot.
Nay!
Ay, wow!
Wow! Ala, kadami, oh!
Ala, kadaming saluyot guys!
Kadami.
Di ba tama ng tinagturo?
Oo, dito kasi yun eh, yung isang puno na yon.
Malak to man tayo mulak.
Nagapakahirap ka pa
Oh.
Ito na
magkuha, kalilit pa.
Ma,
dumak, ito na dumak kala.
Lang daming saluyot guys.
sa ako.
Awan ni mula, awan pa mula.
Kabilaan, oh.
Ay, magganto yung itsura nung hinagis ko doon. Na mga buto-buto.
Ganda eh.
Dami oh.
Hmm.
Kasaluyutan.
Baka nagturuan ni Nila.
Wala na pala dito. Akala ko.
Hindi, dito talaga yung may isang puno dito talaga ante eh, na kwan.
Dito yun talaga. Ba't hinagisan dati dyan?
Na nagkaroon, na, may bunga-bunga. Siyempre nargrag na yung kwan niya.
Nagtubo lang. Hmm.
Kaya nagtubo.
Kahapon ko lang tinanim yung talong ko, Jet, kay Sili.
Kaumar ka.
Hmm. Naghukay ako sa basurahan eh, lupa.
Tagtamit ka.
Oh, nakakamiss dito sa taas.
Parang di ako sabi.
Ano, dito pa.
Yan na yung ating punla guys. Tumubo na.
Ano na? Ano naman tayo ulit ng dapat kasi dito tayo kumatitong may tuyin ko. Pagaw.
Pagod, nag-akit ka.
Hmm, kaling isala man na eh. Kaya nagling. Kahit pa iling aling out.
Wala, wala pa akong pawis.
Fresh ka pa kami, hindi na.
Oh, green na green na oh.
Hmm.
Nung nakaraan no, grabe kawawa eh.
Siguro talikod ko para hindi ma...
Puro brown.
Hmm. Puro dilaw.
Yung makita mo, oo.
Ngayon ay green na oh.
Akala ko dati pag magganyan na, oh, patay na.
Maganda sana kung hindi na maglaki yung damo eh.
Na? Akala ko pag ganyan, oh, pat magpatay na.
Matigas, matigas yung mga kanya.
Mm.
Kahoy niya.
Hmm.
Parang si Tonton man yun, oh.
Ayan mga ka-dragon, magpainit tayo ng tubig. Magkape-kape tayo dahil may nabili tayong ano dito, umaruya.
Maruya nilo.
Sarap. Ayan mga ka-dragon, buhay naman tong ating mga tinanim dito. Ito. Ayan. Ayan guys, try daw ni Auntie Pasing magkawil.
May tatluhan pa sa ako, ah.
Kaya lang ang nakukuha niya, puro maliliit.
Tama na, baliktad tayo. Hindi ko makalam pa.
Ang lunch pala namin guys ay ginataang gulay. Gulay na naman.
Hindi ko naugasan to.
Maganda ng bawas ko, ito mga
Hugasan mo yan? Ito, hugasan yan.
Doon ko nilagay, oh.
gidadakol.
Kahit na hindi na hugasan yan.
Nagida siguro ko.
Namimiss ko na magpatanga eh. Hindi no?
Ali? Nung gas mo?
Busy kasi si Kuya Dan, di makagawa ng patanga. Nasira na kasi guys yung ano patanga naming dalawa.
Hmm.
Ay, maliliit.
Asahin niyo na lang mga
Tignan niyo guys yung aming mga baso. Kanino yan?
Do, re, me, fa.
Kanino yung pinakamalaki?
Sa'yo. <laughs> Sunod, sunod sa akin. Kanti Paseng. Kanti Ligaya.
Ano eh oh.
Sa atin ko.
Ang galing ng pagkakaano eh.
Kaya nga eh.
Maliit to papalaki.
Dala ata lahat yan ni Ligaya. Dala ba lahat yan, ante?
No?
Itong basa?
Ay, oo. Oo.
Ay.
Wala na yung itim dito, yung kente. Kasi.
Yung may kwan?
Tama na.
Yung may bitak?
Kape tayo, Barok.
Ante, kape ka muna!
Ay, magkwanto, maglamig!
Merienda tayo, guys. Ang merienda namin ay, ano na nga ito?
Kape-kape tayo. Maruya.
Maruya.
Yeah, sabihin ko sana hotcake ko.
Sarap po. Mainit-init pa.
Mm. Ah, pudot. Tapos kumain pa ako ah.
Sarap, hindi masyadong mataba. Ah, uh,
Tabang.
ano, ano?
Magtugkol-tugkol tayo nung kwan niya.
Okra?
Oh, tsaka yung ano, kibito ante.
Yan o, bitaw.
Hmm.
Kahit masukal na, hindi man lata. Kaya lang masukal ito man na. Dapat ata na resistente pa.
Zero.
Hmm. Makandang to ulig ng tuki tao.
Kala ko hindi nabuhay yung aratilis. Ayun, oh, may nabuhay isa ping, oh.
Masarap. Na.
Ano ba to?
Hmm.
River.
Yung tinanim niyo sa inyo.
Ah. Kuya Joby.
Yung cratilis ko dyan ay may isa iba.
Ayun, oh.
Parang wala na.
Ayun, oh.
Hindi maglalaki.
Ayan oh.
Naburi.
Ayun nga.
May isa pa doon oh na kuwan. Yung tanim ni Sir Juby.
Hindi pa patinag sa antipasing.
May nakuha na bang malaki?
Wala pa. Puro maliliit na kukuha niya.
Baka wala nang malaki. Baka hindi sila magkain.
Pagtapos nito, ipahid mo sa balat mo, ante.
Para maglinis.
Mm. Tanggal kursing.
Sarap dito sa bukid guys. Pag ganito yung naririnig mo, mga ano lang, huni ng ibon.
Hindi yung, hindi yung kulog.
Ayun guys, so ihalo din namin to sa may ano, ginataan. Pwede yan.
May bunga na may bulaklak pa.
Puro fresh. Mm. Ayun mga ka-dragon, may mga buto-buto tayo ng ano dito. Patani, tsaka yung singkamas. Tanim ko siya dito sa ano, sa may puno ng malunggay para may paggapangan. Ito. Ito naman guys, yung buto ng singkamas. Yan. Ayun mga ka-dragon, ito yung ating ginataang gulay. Walang nahuli sa antipasing na tilapia, kaya daing ang aming ilalagay. Masarap naman ang daing dyan eh.
Mm-hmm. Ayun sa karubutan. Unahin natin itong mga kwan. Hindi makunat.
Lawin mo lang din.
Mm-hmm. <laughs>
Half cook na lang. Sarap. Ang dami kong kain nito.
Ayan guys, ang sarap ng ating ginataang gulay. Oh.
Ano kaya yung itim na yun, oh?
<laughs> Daing. <laughs> Nakse. Ayan mga ka-dragon, bali harvestin na natin yung ating tordan na saging dito. Yung saba, baka tinago ni Kuya, baka tinabi ni Kuya Efren. Wala na kasi doon yung bunga. Natumba kasi nung isang araw.
Kubaho.
Pahinugin.
Gusto kaya ito ni Sir Willie. Regalo namin kay Sir Willie ito. Siyempre maganda rin ito kapag nahinog na.
Ito na guys ang ating ulam. Wow, grabe ang sarap ng ating ginataang gulay. Meron pa yan dito. Oh. Mm, taob yan mamaya.
Ito, mangga.
Yan, slice natin tong ating dragon fruit. Tikman natin kung ano matamis.
Wow!
Maganda oh.
Pero yung isa lang ang buksan namin. Ama, salamat po sa mabiyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Magaan po namin itong lakas sa paglilingkod sa iyo.
Opo.
Hinihiling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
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 Kain
Kain tayo mga
Kain tayo mga
tayo mga dragon.
ka-dragon.
ka-dragon! Mm, sarap.
Masarap ang ulam namin.
Sarap ng aming panghimagas.
Ano pura yan? Ante, oh! Mauna na kayo. Hmm. Mauna na kayo magkuha.
Ito na lang nga.
Ito, ito, magsabaw ka muna.
Ay, sarap talaga magkain pag gulay eh.
Kadami mo kain.
May dala akong ano ah, pang sandok.
Ayaw.
Gusto, gusto ko yung dahon bulaklak.
Huli ka ngayong bulaklak. Huli ka ngayong bulaklak.
Parang minamagnet ako kanina eh, pag hindi ko siya binili eh.
Binili, parang nakonsensya ka <laughs> na hindi mo ka.
Hmm. Na parang hindi ako makaalis-alis. Binili ko na. Sabi ko, pwede naman to sa ginataan.
Yeah.
Masarap ah.
Sarap ante.
Ewan, ginataan nga yan ah.
Sabi niya, iluto mo na lahat yung bigas.
<laughs>
Masarap ngayon magkain. Na, gata-gayam. <laughs>
Pag ginataan, magkasundo kayo ng Teligaya.
Talaga yung favorite niya.
Mm, sarap.
Ate saluyot ni. Wasak.
Lalo na siguro pag ginataang tugpo.
Yeah.
Talaga.
Mm-mm.
Uh, ayan, gusto ko lang po i-shout out si Ma'am Mary Ann Sevilla from Santa Ana, Bulacan, Bulacan. Yan.
Hello po, Ma'am
Hello
Hello
Mary
po, Ma'am
po.
Ann.
Mary Ann Sevilla.
Ingat po kayo dyan.
Kain tayo.
Parang siya yung na-meet ni ate sa Singapore.
Ay, yung kan. Mm.
Ay, inarapot na.
Ay, taga Bulacan-Bulacan siya.
Mm. Sarap.
Sarap ng bulaklak.
Mm.
Dami pang bulaklak yata dyan sa ibabaw. Hindi ko kinuha lahat.
Lalo na yung kwan niya.
Tangkal.
Tangkay niya. Manamis-namis.
Mm. Crunchy auntie, oh. Sarap.
Yung kwan sana.
Yung.
Yung naisip ko yung alukong.
Ay, ano kon daw.
Yeah. Haluan lang sa luyot.
Wala ako ampalaya. Wala ako nakita eh.
Hmm, baka nagasa nga ta sili.
Yan, gusto ko rin pong i-shout out si Sir Chard Escropolo at ang kanyang misis dyan sa Iloilo. Yan, hello po sa inyo dyan.
Hello po sa inyo.
Kain po tayo.
Ingat po kayo dyan. Escropolo family.
Ante, pasandok pa ng kanya, no?
Kanan?
Bulaklak.
Ay, pagbugan tayo nga rin na. Bugok pa yung matatakan in na po. Okay.
Nakataasan pa yung pamamagkain na talagang pil na pil mo ah.
Oh, na aso.
Oo.
Hmm, kadami pa pala dito, oh. Hmm. Hmm. Pati karabasan ni mas magaya. Hmm, ata ni nagdakkel yung na.
Mm-hmm. Ang palaya nga, ante.
Wala yata.
Walang malapit dyan.
Mm-mm.
Ang sarap kumain, guys.
Thank you.
Grabe.
Sarap ng ampalaya din.
The best.
The best pag nasa bukid.
Makara, makala, makarating tayo doon, puro ko na naman ang ulamin.
Hmm.
Kain.
Kain.
Ayan, gusto ko rin pong i-shout out si Sir Nigel Abanez from Korea. Ayan. Hello po, anyong anyong.
Anyong po.
Kamusta po dyan?
Ingat po kayo dyan.
Sana all nasa Korea.
Kailan kaya ako makapunta sa Korea? Si Gigi nakapunta na.
Ay, wag mo nang pagnasan, ante, at malamig.
Di bagay yung katawan doon.
Mm.
Masarap yung nabili namin kalabasa maligat.
Tikim ko nga. Tikman ko nga. Hmm. Ano ate? Nabsog na lang.
Yan, shout out din po kay Sir Bong Calnea from Italy. Yan. Hello po, Sir Bong.
Hello po, Sir Bong.
Kamusta po dyan sa Italy?
Hindi na hindi.
Kahit sa amin, dalang.
Hmm, kanin.
Ako, ayoko na.
Dami nyo nilagay mo.
Nagadusinda may nabraw, inapoy, batek.
Kadami nyo kayang nilagay ng kanin.
Ang dami rin sa akin.
Itong daing namin nag-shell. Buti maganda-ganda yung weather ngayon, guys.
Nakakain kami ng maayos.
Hindi kami nagmamadali magkain. Yung tipong gustong-gusto mo pa magkain, tapos nagmamadali ka kasi nga ano.
May kulog at kidlat.
Nung nakaraan naman wala, pero malakas ang ulan.
Mm, ang pipasing ayaw mo na?
Mm-mm. Ba't lang ako?
Magas na kami ng mangga. Manggang hinog. Tikman mo. At nagkaisipin ng kwan eh. Mangga.
Mm, tamis din.
Tamis din.
Mm.
Tayo tsura na ko pa.
Unang kagat ng ano, dragon fruit. Sawaan na naman tayo sa dragon fruit.
Talaga eh.
So, kan tayo magbinta.
Tinda na naman dun sa kwan eh. Hindi sa D A, munisipyo, mga suki na namin yan eh.